Sa kaya lakad nitong mga Marias na ito.
Diba?
Tsaka Mario. Ano yung first time mo sumakay?
Opo, first time itong bus.
Wow, first time daw niya sumakay.
Di man, nakasakay ka ng eroplano pero bus hindi.
Aeroplano, nakasakay na ako pero itong bus hindi pa. <laughs>
Baka malula ka.
Hindi naman.
Hindi. Hindi na ko yung nalula sa eroplano.
Ayan, uh, pupunta po kami ngayon ng
Kasi malapit naman.
First time mo sumakay sa bus.
Maynila. Ah,
Mamaya sakay ka sa jeep. Nakasakay ka na ng jeep.
Opo, nakasakay na ako ng
Tricycle, nakasakay ka na sa
Opo, bus na lang, hindi pa.
uh, bus.
barko, hindi pa.
Yung aeroplano, nakasakay na ako. <laughs>
Yan po, uh, magandang umaga po. Uh, uh, po kami ng Maynila, kasama po yung
Ngayon, may sipon, di ko nabigyan ng pagkain
Maria at isang Mario, sina Maylin Russell at si Jipoy.
Okay na?
Si Nia po kasi may pasok. Kaya hindi po namin siya nakasama.
Ha?
Mama.
Po si Jipoy, oh.
Eh.
Matawa siya sa sunglasses ko.
Ibang klase yung sunglass yun eh. Pinapatong lang.
Uh, natuwa siya.
<laughs> Ha? Ayan, natutuwa po sa sunglass ni nanay. Kasi po,
Natutuwa kasi siya natatang, nare-remove. Ah. Mm. Tuwan-tuwa po si Jeff. <laughs>
Nay, I'm so
Pasadya, yan, pasadya.
I'm so curious.
sadya yun, ganun talaga yun.
I'm so curious.
Pwede kasi pagka yung magdadrive, pwede mong tanggalin yun.
Pan-drive ko to. Progressive yan. O kape. O
Nakatulog na po yung ano, dalawa. Oo. Ano yan? Giniginaw kaya?
Layo ba?
Taas ng building dyan, Jipoy. Taas ng building. Ayala na. Oh, alam na Iloilo na.
Building
Hmm. Arte na ito, lugar na ito. Ayala, Makati.
Uy.
Pasok tayo dyan sa mga balog dyan, eh, taas ng building dyan.
Hmm, ito yung istasyon na Ayala, Makati. Tayo ko.
Tayo, hindi pa.
Hindi pa doon tayo sa Buendia. Sa may L R T.
Nasa? L R T na.
Dito yung bababa ng ano, papunta naman ng ibang lugar, papunta ng Parañaque, sa Ayala, sasakay may mga bus dyan. Yung mga bus dito na naka-stop, iba-iba ang punta niyan. Parang papuntang Pasay, gano'n. Pagka pabalik naman, dito rin ako nasa minsan.
Sobrang yaman talaga ang ano, no? Sa ano, yung dito.
Ayan, naalis na ulit tayo, papunta naman tayo. Taas ng building dyan.
Tuhod. Ate ang paligid niya, pamaya tayo kita yan. Hindi yan. Okay ba yan?
Hindi pa.
Ganda, bro. Eh, masugla mo rin. Imbay, hindi. Uh, gamo eh. Us eh.
Mataas ang building na yan.
Balik.
Baba.
Sino pinakamataas siya?
Oh, yeah.
Yung ano? Sa Alpha City. Kita ko. Kita ko. Kita ko yan.
Ayan. Manila na ito. Ito, Jipoy, ano na ito? Buendia, Pasay. L R T, sasakay tayo dyan. Hmm. Eh, taas ang building, oh.
Kakainin mo yung isda. Yung hilaw.
Yung gamit ninyo, ha? Oo. Oh. Tinda, ha? Di ba ganito rin sa Davao? Ha? Ah, hindi ganito. Saan sila? Ayan, sakay po kami ng L R T.
Kaya tinang green.
Aha.
Diretso na. Tapos meron.
Pila na.
Muntinlupa, alas dose may tren.
Pumila na kayo din eh.
Oo nga, nakapila na kami.
Pila. Ako malaglag, ha?
Saan lang sa'yo? Ito na kami.
Ayan. Kami ng train.
Sa'yo. Saan sa'yo?
Na po si J-Boy dito sa Makati. Ayan, sakyan natin, J-Boy. Ah. Haba.
Ayan pala, Maylin. Oh, ayan oh. Diyan ka.
Ano? Oo, kaya mabilis. Oo, kaya kailangan mabilis. Oo, ayan. Kaya kailangan mabilis ang baba doon. Pag naiwan ka, doon ka na. Hindi ka na namin naabutan. Kailangan, pag naiwan na, halimbawa, naiba, naiwan ka sa isang terminal, bababa ka doon.
Tapos, pabalik ka na naman.
Hindi, susundan na lang kita doon. Hindi na yung babalik eh. Susundan kita doon sa internet, tatawagan kita, gano'n. Hanapin kita doon. Kaya nga kayo pinapauna ko eh. Pero pag sanay na kayo dito, mga wala na problema.
Yung ticket.
Pag halimbawa naiwan ka, bababa ka doon sa next station.
Hmm. Hmm. Mga jeep na yan. Sakyan natin yan. Yan o. Oh. Si Jeffrey.
O, ito na yung kamay nila.
Sobrang lawak talaga.
Oo, malawak isa. Kilala ni, kilala ni Kuya Esto si Daddy.
Saan pa pala kayo nauwi, boss? Laguna, galing pa kaming San Pedro. Hmm.
Ah, pero marunong nang
Ayan. Ayan, nakarating na po kami dito sa Tutuban. Ayan po si Russell. Dito kami napupunta. Ayan ang parkingan.
Yan.
Ayan. Ayan. Hindi, kaya namin ginagawa rin to sa inyo. Ito balang araw, mararating din ninyo ito. Malapit kasi sa mga eskwelahan ito eh.
Dito?
Oo, eskwelahan. Yung dinaan natin doon sa may sa may U N, yung mga eskwelahan yun. Mga pang kolehiyo.
Dito tayo maka, ano, masan.
Mm. Yan. Wow.
Kaya nga, no?
Ayan. May nakakilala sa inyo. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Rosemary from Abra.
Wow, Rosemary from Abra. Layo pala, no? Ito po. Sama ko si ma'am nagtingin po ng ano.
Sabi ko, ano, kilala mo ko.
Oo, kilala kita.
Ay, grabe.
Ang kulit.
Hindi ko malaman yung meron ka mga followers.
Ang kulit. Oh.
Kupon po organza, ma'am.
Alin?
Kapag may trabaho na ako sa kumpanya, ganyan ang susuotin.
Ah, ito, ito. Oo, oh, oh.
Ganyan, parang bagay sa akin. Wala nga ang ulo eh.
<laughs> Kulit talaga nito.
Five, ma'am. Pagkukun yan, ma'am. Ito kasi pang organza.
Ayan na lang, mga inasan.
Pag, pag, kapag mag-resign si nanay, magpatayo daw, sabi niya, magpatayo daw siya ng kainan.
Sabi niya.
Ano naman pangalan?
Pangalan?
Hmm.
Gusto kong pangalan, Jepoy. <laughs> Kainan ni Jepoy.
<laughs> Jepoy na lang.
Kainan ni Jepoy.
Diya. Oh, pwede. Baka malakas yun, ano, sumikat pa yun.
Kainan ni Jepoy sa Pasita.
Wow. <laughs>
Deal?
Ah, sino ang um, sino ang kahira doon? Kahira. Ah, ito.
Tapos si tata yung magluto.
<laughs> Ako pa magluto, ah. Ay, si Nia, si Nia. Si Nia.
Ano yung tigugas ng plato? <laughs>
<laughs> Talaga. Ay.
H R M yun.
Ah.
Sabi niya, H R M yun.
Ah. Ah. Ayan.
Doon tayo sa harap ng bahay mo. Kainan ni Jepoy.
Maganda yun, pwede yung Jepoy. Meron doon, ah. Kainan ni Putput.
Okay, kainan ni Jepoy.
Kainan ni Obama.
Ay, di ba meron doon yung bawang? Di ba? Oh, kanin bawang.
Ano yung mag magpapatayo tayo ng restaurant?
Ah.
Nasaan si?
Mm, may, may nagsiserve na sa atin, ha? Taga saan po kayo?
Ma'am, ano pong pangalan mo, miss? Pwede ba maligaw sa'yo mamaya? Miss? Ano mo, ma'am?
<laughs> Ayan, kain po tayo. Sila oh.
Hindi, parang pare-parehas yung mukha nila. Parang isa lang yung pinagmanahan.
Ang dami po nakakakilala. Ang dami pala nakakakilala dito sa kanila. Ayan. Nanonood, kilala nga kami dito eh. Hmm. Pili ka. Ano?
Bag na pang ano talaga.
Huli nung kung bibili ninyo.
Iguana. Guys, kasi nainit na ako dito sa Laguna, umuwi na ako.
<laughs>
Sa Davao. Bili ako ng malita. Totoo, gusto niyo?
Ayan. Hello po.
Tanggalin niyo yung mask niya.
Ibaba niyo yung mask para makita. Ah, pang Isabela pa pala yan, oh.
Jeff, Jeff, tanggal mo. Jeff, tanggalin mo. Kasi, nabag po.
Ah, thank you.
Magpili muna, dahan-dahan. Pili kayo panlalaki. Ayan na, ayan. Ito yung bagay, tingnan natin. Para kang bulag.
Wow.
<laughs> Oh,
Ano? Bagay. Patingin nga.
Ay, okay.
Wow. Makikilala si Jipoy. Lalo pag nagtanggal ng mas. Tanggal ka nga mas. Wow. Ibang iba na si Jipoy ngayon ah. Hoy, tingnan mo daw si Jipoy.
<laughs>
Bakit maputi ka dyan?
Diskarte.
Sayang, nawala tuloy yung hindi na tuloy nakuhanan kanina.
Ito yung Luneta Jipoy, ano? Yung lugar na yan, napakaganda dyan. Ganda rin dyan, maglakad-lakad tayo. Ayan, ginabi na po kami sa biyahe. Ayan, dalawa. Ah, ginabi na po kami. Ayan, sumakay po kami ng jeep ni Jipoy. Ayun, naranasan mo na mag-commute. Ha? Ang dami sakay, ano?
Alam ko na yun.
Kaya pag napasok ka na, mara, ano na. Dami mo sakay. Lapit na tayo, Jipoy. Lapit na.
Ito tayo.
Kaya, magbabiyahe kami ng jeep kami. Kasi hindi na alam kung saan pababa.
Galing kami sa Manila.
Pagod na si Jipoy. Nagsasabi ko sa iyo.
Bago na. Magaling kami sa Manila.
Hindi, pinaranas lang namin sa iyo yung paano magsakay. May iba't iba sakay.
Hmm.
Iba dami sakay.
Ang dami yung ano, yung train.
Ito ay dalawa. Ito ay dalawa. Oo. Piso na ako, yan Robinson. Oh, lampas na yung school mo. Ano yung school mo saan?
Ito no. Pa.
Robinson ngayon. Pinabi na nga kami. Ano, kakain tayo? Ayan, napagod doon si Jipoy.
Maylin, pagod ka, Maylin? Ganun ang magbiyahe pagka commute. Ang daming sakay. Putol-putol. Pag araw-araw kayo nagbabiyahe dati doon, papagod kayo, Muntinlupa. Yung sasakay, yung jeep. Pagod kayo, gabi na tayo na uwi.
Pagdating natin sa... Pagdating natin sa school, magulo na yung buhok na.
Oo, tapos kinabukasan, papasok ulit. So, yan. Oh, yan, naranasan niyo mag-commute.
Buti lang sa akin eh, sa malapit lang yung school ko dito.
Oo. Si Maylin, napagod na eh. Pagod ka na?
Doon lang yung school ko.
Ay, hindi raw.
Hindi ka napagod, sure, oy. Hindi ka napagod? Sino ka? Hindi ka tao?
Ano sabi mo, Jipoy?
Mahirap parang
Secure, oo. Kasi lagi nagbabantay. Ikaw taga-bukas, gusto mo security guard? Ha?
hindi ka maupod.
Gusto mo?
Hindi.
O, magsi-security guard na lang po daw si ano kasi nakita po niya yun. Nakuha niya rin si sir na ano, na babantay dito. Yan, nagsisecure na daw lang siya. Dumaan nga po muna kami dito sa isang passport po dito. Ah, uh, ginabi na kami. Ayan. Bagay ka parang hari.
Dapat, dapat makakita ka sa akin ganyan. Ganyan dyan. Respect me. Ganyan.
Respect me.
Eh, pagod ka?
Hindi.
Ba't wala pa si Russell? Ayan, palit si Russell. Oh, nali, tuwan-tuwa oh. Bakit tuwan-tuwa ito? O, bakit?
Eh?
Pumunta po ako sa mga ano, si ano ng mga lalaki.
Huwag ka papasok doon. Paano kung may mga lalaki doon na eh?
Doon ka umihi. Hindi. Sinilip ko yung nasa loob na ano. Ba't ano, nakasarado kasi lahat.
Ay, may tao doon.
Sa loob po.
Oo, yung iba may tao. Ayan. Napagod ba kayo? Biyahe? Mm, yun, ganun ang magiging biyahe ninyo. Pagka kayo sa Maynila na nag-aaral, yung katulad wari doon sa Maynila, yun ang magiging ano ninyo, ang layo ng biyahe nyo. Mas maaga alis, hapon uwi, ganitong oras. Hmm, yan si Jipoy. Pagod daw siya.
Pagod na pagod.
Hmm.
Kasi, sumakay pa tayo ng train. Sumakay bus.
Hindi, kasi nagputol-putol yung sakay natin eh. Kaya ano, walang direct kasi na sakayan doon eh. Plano ko sana magtataksi. Ayan. Alis, alis yan, Jipoy. Ano, kompleto na daw yan? Ha? Oh, wow. Tinapay. Kanin. Hmm.
Pasok, pasok.
Hmm. Ayan.
Tayo na tayo.
Sabi ni nanay, kompleto na raw yan?
Bakit wala pa? Bakit wala?
May kanin ata sa inyo eh. Oo, oh, ayan sa inyo. Ayan. Nagutom na sila. Bago po umuwi kami ng bahay, eh, kakain na muna ulit. Hmm. Hmm, kain po tayo.
Ano dito? I-charge mo lang ito, pwede mo dalhin dun sa kapitbahay mo, mag-istorya-istorya kayo doon. Yung solar fan.
Maritisan.
Mas naranasan mo yung pumunta ng Maynila. Mas nagreklamo ka, ang pangit ng Maynila, ha? <laughs> Ang pangit daw ng Maynila.
May ano, may, may mabaho pa doon.
Yung ilog daw po
Sumakit yung tiyan ko kanina, sumakit yung ulo ko kanina.
Saan mabaho?
yung may ilog, uh,
Tunnel?
Yung may ilog.
may ilog daw po. Yung naglalakad po tayo kanina.
Ah, sa may Divisoria yun.
Opo.
Opo. Ay, sumakit yung ulo ko, yung daldal, daldal na.
Yung tao, sinilip ko yung nasa ilalim kasi di ko po makita.
Ay, sarado yung panlalaki yun eh. Komisyon nilalang nila. Hmm, ayan. Okay na, nabusog na kayo.
Dito lang, dito, sobrang haba talaga mga building. Mataas. Mataas ang mga building dito.
Taas. Ito nga kanina, nakatingala ito eh.
At saka, mayroon doon sa amin, mayroon lang, doon lang groceryhan, groceryhan at saka meron ding mall at Jollibee.
Nung dumaan kami sa Makati.
Pero dito, marami yung mga bagay, lalo na dito sa McDo, marami dito. Mm.
Sa Davao mayroon din.
Meron din.
Pero hindi. Nakarating ka na ba ng Davao mismo?
City.
Opo, doon sa ano.
Airport.
Ha?
Airport.
Hindi, hindi sa airport, hindi lang doon po sa,
Nakapunta ka na dati yung ibang
opo, doon sa Mati. Nakapunta na po sa Mati. Saka doon sa Bunawan, Panabo, Buhangin.
Sa island.
Yan ang mga
Yan. Tapos din.